Sa isang maliit na baryong kilala sa malamig na hangin at amoy ng sariwang tinapay, nakatira ang batang si Lukas, isang makulit ngunit mabait na bata na may kakaibang katangian, napakatalas ng kanyang pang-amoy. Kahit anong ilagay mong pagkain sa hapag, nalalaman niya kung sino ang nagluto, kung anong oras ito niluto at minsan ay alam pa niya kung masama ang loob ng luto dahil sa kakaibang amoy nito. Madalas siyang biruin ng mga kabarkada, ngunit hindi siya alintana. Isang umaga, habang kumakain sila ng pandesal, bigla siyang natigilan. "Inay, parang may kakaibang amoy sa hangin." Napatingin ang kanyang ina. "Ha? E tayong dalawa lang naman ang nandito." Umiling si Lukas, bahagyang lumapit sa bintana, huminga ng malalim. At doon nagsimula ang mahiwaga. Habang papunta sa paaralan si Lukas, huminto siya sa tapat ng lumang puno ng santol na matagal nang pinagkakatuwaan ng mga bata. Ngunit sa araw na iyon, may napakalinaw na amoy na parang humihila sa kanya palapit. Amoy matamis, maanghang, malamig, mainit, lahat sabay-sabay. Paglapit niya, napansin niyang may maliit na butas sa punong dati namang wala. Dahan-dahan siyang yumuko at suminghot. Isang malakas na pagsabog ng makukulay na alikabok ang tumama sa kanyang mukha. "Aray! Ano iyon?" Pagmulat niya, may naramdaman siyang kakaiba sa kanyang ilong. Tila mas lumaki, mas gumaan at mas naging sensitibo. Para bang kahit amoy ng isang anit sa kabilang dulo ng baryo ay kaya niyang singhutin. Hindi niya alam, nagising niya ang isang lumang mahika na matagal nang natutulog. Kinabukasan, sinubukan ni Lukas na maglakad papunta sa eskwela gaya ng dati. Ngunit hindi siya nakalakad ng 5 hakbang bago siya matigilan. May nawawalang manok sa kabila ng bukid. May sira ang palay sa likod ng bahay ni Mang Tero. May umiiyak na batang nagtatago sa puno ng guava. Lahat iyon naamoy niya. Hindi niya nakikita, hindi niya naririnig, pero naamoy niya ang problema ng buong baryo. At dahil mabait siyang bata, sinubukan niyang tulungan ang bawat isa. Araw-araw siyang umiikot, tumatakbo, hinahanap ang pinanggagalingan ng bawat kakaibang amoy. Hanggang isang araw, may naamoy siyang kakaiba. Isang amoy na malamig, mapait, mabigat. Amoy na parang takot. Mula ito sa lumang bahay sa dulong kalsada. Isang bahay na dati iniiwasan kahit ng matatanda. Paglapit ni Lukas, hindi gumagalaw ang hangin. Tahimik ang paligid. Ang pinto ay bahagyang nakabukas. Huminga siya ng marahan. May bata sa loob. Naglakad siya papasok. Isa, dalawang hakbang.
At narinig niya ang mahinang pag-iyak. Sa sulok ng madilim na sala, may batang nakaupo, yakap-yakap ang kanyang tuhod. "Nawawala po ang kapatid ko," sabi nito. "Matagal na." Nang singhutin ni Lukas ang paligid, may patrace na kakaibang amoy ng tsokolate, pinipig, at lumang kandila, mga amoy na pamilyar lamang sa iisang lugar, ang lumang santol na pinagmulan ng mahiwaga niyang ilong. Dali-dali niyang hinila ang bata at tinuro ang direksyon. "Halika! Alam ko kung nasaan." Tumakbo sila pabalik sa puno. Pagdating nila, may maliit na bitak sa lupa na bahagyang nakabukas, at mula roon, umaalingasaw ang amoy ng tsokolate. Binuksan nila ang bitak. At lumabas ang isang batang may hawak pang tirang candy. "Kuya, naligaw ako, Li." Nagyakapan silang tatlo at muling kumalma ang hangin. Kinabukasan, kumalat ang balita sa buong baryo. Si Lukas, ang batang may mahiwagang pang-amoy, ay nakapagtulong na naman. Nagsimula siyang tawagin ng mga kapitbahay na ang batang ilong ng baryo. Nakakatawang pangalan, pero mahal na mahal siya ng mga tao. Habang naglalakad si Lukas papunta sa bahay, bigla niyang naramdaman na unti-unting nagiging normal ang kanyang ilong. Huminga siya ng malalim. Pero wala na ang sobrang lakas ng pang-amoy. Normal na ulit. Napangisi siya. Parang nagpapaalam ang mahika. Kinagabihan, nakahiga si Lukas sa papag at nakatingin sa kisame. Maaliwalas ang pakiramdam niya. Alam niyang kahit bumalik sa normal ang kanyang ilong, hindi na mawawala ang mga natutunan niya. At kung sakaling muling kailanganin siya ng baryo, handa siyang tumulong, may mahika man o wala. Sa labas ng bahay, humaplos ang hangin sa punong santol. At may mahinang alikabok na lumipad. Unti-unting kumislap. At naglaho sa gabi. Aral. Minsan, ang mahika ay hindi isang kapangyarihan, kundi ang kabutihang ginagawa mo kapag walang nakatingin.